What's up mga tropa, no? Since hindi natin gusto ang ride height ng pagkakabit natin ng mags dito sa ating pang-service, eh, ako na magde-decide. Papalowered na natin, no? So let's see kung maganda kalalabasan. Okay, so nandito na tayo ngayon sa AutoFit Works dito sa Mexico, Pampanga. Yan. So ito ang workplace nila. Yan. AutoFit Works, and that's our Toyota Toyota Kineme. Yan. So ito, meron silang display dito na Corolla. Airbud Corolla. Yan. So let's see kung maganda kalalabasan ng pag-lowered. Dahil kung maalala nyo sa mga previous videos natin, masyadong mataas ang ang ating pang-service. Yan. So, alam nyo naman, kahit thunders ka na, eh, gusto mo pa rin maging bagets. So, kailangan natin pasira na to. Yan. Para bumagsak siya. Or mag-lower. So, as you can see mga tropa, no, napakarami nagpapagawa rito sa AutoFit Works. Yan. So, umaga pa lang, since maaga kami pumunta, around eight thirty. eight thirty A M nandito na kami. As you can see, punuan na. So, maganda pakikitungo ng staff nila. Yan. So, abangan natin kung maganda ang resulta ng ating project ngayong araw na to. So, this is how they modified the front suspension or front shock for Toyota Wigo. As, as you can see, they adjusted this thing, the strut, the lower strut. Then they, they modified the, the whole front shock assembly para maging lowered ang ating project. So as you can see mga tropa, na naibaba na ng konti. So bitin pa ng around one finger gap. Yan. So another adjustment. Oh, so kakalasin uli. So malalaman natin later. So for now, uh, yan. Panibagong kalasan na naman. Trial and error tayo dito. Okay.
So tapos na ang ating fitment para sa ating Toyota project yan. So dito na nagsisimula yan ang fitment. So as you can see, malaki ng binaba niya, no, mga tropa. So not bad, pang daily yan. So this is our daily car yan. So binigyan lang natin siya ng konting forma para magkaroon ng konting angas yan. So matagal-tagal na naman tayong kakain ng delata nito at noodles. Pero masaya naman tayo. Siyempre, kung saan tayo masaya, doon lang tayo. Okay? Salamat! Autofit Works, Pampanga.